Aga, traffic. Good morning po sa ating lahat. At ito, babiyaya ko ng Cubao. At may hatid ako. Maagang umaga at alas sais ng umaga. Ayan na. Traffic. Ayan, Circulo Verde. Ah, daanan at ito, matraffic. Magsaysay. Eastwood. Camp Aguinaldo, ganda na ng kalsada, linapara na. EDSA. EDSA na itong nasa unahan ko. Ayan na. May dumaan na train. Ayan na.
Ay, pabalik na train. EDSA. EDSA. España Rotonda. Dire-diretso lang ta na. EDSA. Brooklyn. Bridge Image. Brooklyn.
Ayun. Kiss na ako to.
Ah, sige. At ayan. Na libreng sakay na naman si Bunso. Ayan. Ayan, at nandito tayo sa Cubao ngayon. Cubao. Ayan, ang Plaza uh, Gateway two. Ayan. At diretso tayo. Mag-ikot-ikot muna tayo dito sa Cubao. Ang laki ng pinagbago na ng Cubao. Ayan, ang Cubao. Araneta. Araneta Coliseum.
Ikot-ikot tayo dito sa Cubao at mamamasyal tayo muna. Ayan. Diretso-diretso muna tayo. At ito yung S M. Ayan. Sarado pa at maaga ako dito ngayon. Ayan ang S M. At ito naman yung Alimol. Ayan, Alimol. Lalaki na yung tataas na ng mga building. No? Ayan, kakaliwa tayo at babalik tayo doon sa ah, uh, ayun. Ikot tayo dito. At walang gaano pang uh, traffic. Ayan. Ang laki na ng pinagbago. Pero ito pa rin yung daanan. Building lang yung mga nagbago rito. Ang tataas na. Ayan o. Oh. Di maabot ng camera ko. Ah. Ayan na. Napaka ganda na ng Cubao. Ayan. At tayo dito naman. Ah, diretso ta. Ayan ang gateway. Ah, diretso tayo sa gateway. Ayan, nakapag-ikot na tayo. At ito yung uh, gateway. Ayan. At pwede tayo ditong kumaliwa. Kakaliwa na tayo. Yan ang gateway. Ayan, kakaliwa tayo. Ayan.
Magang-maga po ako dito at seven ng morning. Ayan. Ah, ikot-ikot tayo dito. Ayan, Fiesta Carnival. Ayan. Nakago, bilis-bilisan natin. Ayan. Ayun. Dito tayo at dito naman tayo kakanan. Kakanan tayo dito. At diretso na tayo pa uwi. Ayan. Ayan ang S M. Ang S M Cubao. Ayan. At dito, kakaliwa naman tayo. At diretso na tayo pauwi. Ayan. At ako'y walang pasok at naghatid sa aking uh, bunso na nagtatrabaho sa Great Image sa isang uh, photog uh, photographer. Ayan. Isa siyang photographer kagaya ko rin dati na uh, unang trabaho ko ay isang uh, photographer. Ayan. At dire-diretso na tayo. At ayan. Diretso na tayo. At ito, pauwi na ako at nandito na ako sa twenty Avenue, malapit. Ayan. At isa ko nga pala ang ka-YouTuber, nandito malapit sa Camp Aguinaldo. At si Jean. Shoutout sa'yo, Jean Channel. Ayan. At shoutout din po kay uh, Just Rain. Ayan, Just Rain, shoutout sa'yo. At kay Margie T V, Lodge, shoutout sa'yo. At kay ano, uh, Lunar Vlog, ayun. At kay ano, uh, Gina Chuico. Ayun, at uh, kay Eric. Eric, mag-live ka na. Ayun, at kay ano, uh, Kay sino pa ba? Nakakalimutan na natin. Ah, kay ano, Kitty J Kitchen, ayan. At sa kay Tibbs Kitchen, yun, dalawa. Na mga magagaling magluto. At kay ano, ah, Ako si Dal Founder. Ito ang channel niya, Ako si Dal. Ah, at kay ano, ah, sino pa ba ang mga isa-shoutout natin? At ako'y nag-iisip lang po kung sino isa-shoutout ko. At saka si Kapinas Vlog, yun. Ah, nagpapa-shoutout. At siyempre, at kay ano, ah, Charsin Floor Love, ah, Ri, ah, Rolando Nasin, yun, idol. Shoutout po sa inyo. At kay ano, ah, malapit ako dito sa ano, ah, Camp Aguinaldo. Dito ako sa gilid dadaan. Ayan, nakago. At ay puro kaliwa. At ito ang Camp Aguinaldo. Ayan. Camp Age, Camp Crame. Ayan. Ayun. At shoutout pa kay Lalab Sweetie Cake. Yun. Sweet Cake. Shoutout sa'yo. At kay From D M. Ayun. Shoutout po. Ito ang uh, Camp Crame. Ayan, gate one. Ah, gate two. Ah. At kay ano, ah, sino pa ba isa shoutout ko? Ah, shoutout po sa lahat. Ayun. Hindi ko na kayo may isa-isa po. At uh, thank you po sa lahat po ng aking mga lalabs diyan. Kay Joe Vlog, yun. Joe Vlog. Uh, shoutout sa iyo, Lud. At kay ano pa na shoutout natin dito. Ah, Ayan, Blue Ridge na po ito pagbaba. Ayan. Ayan, Blue Ridge. Pababa na, papunta nga Eastwood. Ayan, way na to. Kaya traffic. Papunta hanggang siguro doon sa kaduluduluhan nito ang traffic. Ayun, at nandito na ako sa may ano, uh, way ng uh, papuntang Eastwood. Ayan, medyo matraffic pero nausad naman po siya. Ayan. At yan, uh, shout out, shout out pala kay ano, uh, Love Giselle, yun, Garcia, my girl, Love Giselle, yun. Shout out sa'yo, Love. At uh, ito, uh, sino pa ba ang shout out natin dito na malala ko rito bago ako mag-end? At uh, shout out po sa lahat-lahat na lang po ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan, thank you. At God bless everyone. Day of uh, Monday. Ayan.